Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsesyon sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Noong May 11, 2012, ang 999 sa Derby ay nakatanggap ng tawag mula sa isang tao na nagsabi na ang bahay na matatagpuan sa 18 Victoria Road ay naglalagablab. Habang hinihintay ng may-ari ang pagdating ng mga bumbero, ang kanilang mga kapitbahay ay ginawa ang lahat para maapula ang apoy. Ngunit naging mahirap ang lahat dahil sa disenyo ng bahay. Mabilis na kumalat ang apoy pero ang mga tao ay tinangkang pumasok sa bahay dahil merong mga bata sa loob. Ngunit hindi sila nagtagumpay dahil kahit sa likod ng bahay ay makapal ang apoy at usok. 4 na minuto pagkalipas tumawag ng residente sa 999, ang mga bumbero ay dumating sa lugar. Nang maapula ang apoy, ang mga bata sa loob ay kaagad isinugod sa ospital. Ngunit sa tindi ng apoy at dami ng nalanghap nilang usok, sa kasamaang palad, ang 6 na mga bata ay hindi na nailigtas. Ang trahedya at malungkot na balita ay kaagad kumalat sa bayan ng Derby. Ang mga kaibigan at kapamilya ng mag-asawa ay nalungkot din sa insidente. Ang kapitbahay at ang mga taong nakarinig ng balita tungkol sa nangyari ay hindi mapigilan na magpunta sa nasunog na bahay. Sila ay nagdasal at nag-iwan ng mga bulaklak bilang pakikiramay sa nangyari. Isang araw pagkatapos niyan, ang magulang ng 6 na mga batang namatay sa sunog ay humarap sa media sa kauna-unahang pagkakataon. Ang babaeng ito ay si Murad habang ang lalaki sa kanyang tabi ay ang kanyang asawa na si Mick Philpott. Mula simula hanggang matapos ang panayam sa kanila ay nakuha nila ang simpatsya ng mga manonood sa telebisyon. Kahit ang mga reporters ay hindi mapigilan na maluha dahil sa isang iglap ang 6 nilang anak ay nawala sa kanilang tabi. Ang publiko ay awang-awa sa sinapit ng dalawa kaya ang mga ito ay tinulungan ng mag-asawa, mapapinansyal o emotional support pa. Pero 18 oras lamang pagkatapos maapula ang apoy, ang bahay na nasunog ay kaagad idineklarang crime scene ng mga otoridad. Base sa mga eksperto na sumuri sa sunog, ang apoy ay nagsimula sa hagdan patungong second floor kung saan makikita ang kwarto ng mga bata. Sinabi nila na wala dong wire na pwede maging sanhi ng faulty wiring na maaaring magdulot ng sunog. Idinagdag din nila na walang anumang gamit doon na maaaring magliyab. Kaya sa kanilang teorya, ang sunog ay hindi aksidente at kung sino man ang taong nagsimula ng apoy ay hindi talagang gustong makalabas sa mga bata sa kanilang mga silid. Pero sino ang kayang gumawa ng ganitong kasamaan sa 6 na mga inosenteng bata?
Noong 2003, ang 19 na taong gulang na si Mayrad ay ikinasal sa 44 na taong gulang na si Mick. Kahit siya ay nagdadalang tao na ng 7 buwan, hindi yun nakapigil sa kanya para pakasalan ang palagay niyang tao na perpekto para sa kanya. Para sa ibang mga tao na nakakita sa nagluluksang mag-asawa, ay noon lamang nila nakilala si Mick. Pero sa mga taong mahilig sa mga kakaibang palabas sa telebisyon, ay pamilyar na pamilyar sila sa mukha nito dahil si Mick ay hindi baguhan pagdating sa pagharap sa kamera. Noong 2007, 5 taon bago mangyari ang sunog, walang pag-alinlangan na tinanggap ni Mick ang isang reporter sa kanyang tahanan. Doon ay nalaman ng publiko sa kauna-unahang pagkakataon ang sitwasyon niya at ng kanyang buong pamilya na maituturing na hindi normal. Sa video na ito ay proud na ipinakita ni Mick ang kanyang asawa at isang babae na kinilalang si Lisa. Kung ang mga tao ay tatawagin ito na kirida o kabit, para kay Mick, sinabi niya na katulad ng pagmamahal niya sa legal niyang asawa, si Lisa ay itinuturing niya rin kanyang misis. Sa interview ay sinabi ni Mick na bagamat hindi ordinaryo ang kanilang lifestyle, ayaw niyang malihis at ituon ng mga tao ang kanilang atensyon sa kanilang personal na buhay. Dahil ang rason talaga kung bakit siya lumapit sa local news outlet ay upang humingi ng simpatya mula sa mga tao. Ibinahagi nito na gusto niyang manawagan sa publiko na pakiusapan ng mga ito ang local council sa Derby na aprubahan ang kanyang request na magkaroon ng mas malaking bahay para maayos niyang mapalaki ang kanyang mga anak. Kahit gawin niya ang lahat na hindi maungkat ang kanyang personal na buhay, talagang hindi niya maiiwasan na banggitin ito dahil kasama yon sa kanyang request. Lumalabas pala na kahit marami na siyang anak sa kanyang asawa, ay sunod-sunod din ang kanyang mga anak sa kanyang kirida. Ayon sa pakiusap niya sa council o katumbas ng barangay kung ikaw ay nasa Pilipinas, bagamat sila ay binigyan na ng libreng pabahay na merong 3 mga kwarto ng UK government, gusto ni Mick na ilipat siya ng mga ito sa mas malaking tahanan. At hindi lamang 9 ang bilang ng kanyang mga anak dahil sa 2 babae na nakikita mo sa screen, siya pala ay merong 18 mga anak. At 9 sa mga ito ay nasa kanyang custody o nakatira sa iisang bubong kasama niya. Para sa mga hindi pamilyar sa UK, meron silang ibinibigay ng mga benepisyo para sa mga taong katulad ni Mick. Base sa report, kasunod ng paglaki ng kanilang pamilya, nadadagdagan din ang pera na kanilang nakukuha mula sa gobyerno na umaabot na ng £25,000 kada taon o sa halaga ng palitan ngayon ay umaabot na ng 1.8 million pesos. Para sa iba ay sasabihin kaagad nila na malaking pera yan. Pero sa taong katulad ni Mick na maraming mga anak at walang trabaho, sabayan mo pa ng mataas na bilihin ay kulang na kulang ang perang yan.
Nang hindi inaprobahan ng local council ang kanyang kahilingan, si Mick ay nagdesisyon na lumapit sa local TV news outlet dahil nagbabaka sakali siya na tutulungan siya ng publiko na mapakiusapan ang council. Ngunit sa halip na kaawaan siya, ang mga tao kahit ang mga reporters ay binansagan at tinawag siyang biggest scrounger ng UK. Sa madaling salita, siya na ang pinakamalalang parasite na nabubuhay lamang dahil sa tulong ng ibang mga tao. Sinabi din ng publiko na hindi sila dapat ang magresolba ng kanyang problema at lalong hindi dapat sinasayang ng UK government ang kanilang mga perang ibinabayad sa buwis sa taong tulad ni Mick. Pero kahit anong iba tong masasakit na salita at pambabatikos ng mga tao sa kanya, ay hindi tinatablan si Mick. Sa halip na mag-iba ang kanyang isip at magtrabaho, ipinagpatuloy niya ang paglabas sa telebisyon. At kung dati ay lagi niyang isinusulong ang pagkakaroon ng malaki at libreng pabahay para sa kanyang lumalaking pamilya, ay tila nag-iba ang ihip ng hangin. Pinangalandakan niya sa publiko kung gaano siya kasaya sa kanyang buhay. Nalaman ng mga tao na meron na pala si Mick na tatlong mga anak sa una niyang misis. Nang sila ay maghiwalay ay nakakilala ulit siya ng isang babae na nagbigay sa kanya ng dalawang mga anak. Pero katulad ng una niyang kasal, nauwi lamang din yon sa hiwalayan. Nang sila ay magpakasal ni Merad, siya ay naging tatay muli sa limang mga bata. At nang makilala niya si Lisa na pumayag na maging kaluguyo niya, ay nagkaroon din siya ng apat na mga anak dito. Pero sa interview kay Mick ay inamin niya na meron pa siyang anak sa isang babae at dalawang mga anak sa isa pang babae na hindi niya pinangalanan. At bago magtapos ang taong 2007, ang kanyang asawang si Mayrad ay ipinanganak ang 17 niyang anak at isang buwan pagkatapos niyan, si Lisa naman ang isinugod sa ospital para manganak sa 18 niyang anak. Nang siya ay tanungin kung meron ba siyang target na bilang ng kanyang mga anak, sa interview na ito ay sinabi ni Mick na hindi niya alam kung kailan siya titigil. Ngunit dahil sa wala siyang trabaho at ibang pinagkakaabalahan sa buhay, ay sigurado siya na dadami pa ang kanyang mga anak. Sinabi niya na kung sino man ang manlalait sa kanya o sa kanyang asawa dahil anak sila ng anak, ay mas mabuting manahimik na lamang ang mga ito. Dahil ayon kay Mick, wala silang karapatan na laitin at husgahan sila. Idinagdag niya na kahit anuman ang sabihin ng mga tao ay wala silang pakialam dahil sila ay masaya. Kahit merong dalawang asawa si Mick at 11 mga anak, sa mga home videos na ito ay makikita na tila maayos at mapayapa ang kanilang pagsasama. Ang isa sa mga kaibigan ng mag-asawa ay sinabi na minsang binanggit sa kanya ni Mick na kaya niya gustong magkaroon ng maraming mga anak ay dahil sa pagkakaintindi niya, yon ang sinabi ng Diyos at nakalagay sa Biblia. Ang mga taong nakakilala sa mga ito ay inilarawan na kahit napakaraming mga anak ni Mick ay magaganda ang ugali ng mga ito.
Bago matapos ang taong 2007, inimbita muli ni Mick ang TV News outlet dahil nagbabaka sakali ito na sa pagkakataon na iyon ay aaprubahan na ng council ang kanyang kahilingan. Pero katulad ng unang nangyari sa kanyang petisyon ay hindi na naman ito inaprubahan.
Because the situation comes to the situation, I will build in my garden. And you can come round, the council come round and say, well, you've not had planning permission. Planning permission. I've not had planning permission to have all these kids in this house. So they're breaking the law. So it's going to work both ways. One way or the other, I will get what I want.
Diyan ay mapapansin mo na siya ang tipo ng tao na gagawin ang lahat makuha lamang ang kanyang gusto. At sa halip na makatulong sa kanyang petisyon, ang TV crew na kanyang inimbitahan ay mas nakasira pa sa kanyang reputasyon dahil napansin nila na tila ito ay hari kung umasta. At kahit ang maliit na bagay sa aspeto ng buhay ng kanyang asawa at kerida ay gusto niyang kontrolin, na tila walang kalayaan ang mga itong mag-isip para sa kanilang sarili. Sa paulit-ulit nilang paglabas sa telebisyon, laging sinasabi ni Murad na siya ay kontento, masaya at walang problema na ibahagi ang kanyang asawa sa ibang babae. Sa footage na ito ay pinakita ni Mick ang caravan na ito na merong king-size bed. Ibinahagi niya sa publiko na diyan niya ginagawa ang milagro kasama ang kanyang asawa at pagkatapos ay isusunod naman niya si Lisa. Ang isa sa mga kaibigan ni Murad na nakakaalam ng kakaiba nilang setup ay sinabi na nakakadiri ang ginagawa nilang tatlo. Pero sa halip na mahiya o tapusin na ang ganitong setup ay tumawa lamang ito. At kung si Mick naman ang tatanungin mo, sasabihin lamang nito na ang mga taong pinag-uusapan sila ay naiinggit lamang sa kanya dahil meron siyang dalawang mga babae sa kanyang buhay na kasama pa niya sa iisang tahanan. Ngunit ang hindi napapansin ni Mick, kahit anong pagkukunwari ni Lisa na maayos ang lahat sa kanilang bahay at buhay, ay may hangganan ang lahat. Si Lisa ay umalis na kanilang tahanan, ngunit ang hindi niya alam, hindi ganun kadali ang kumawala sa isang narcissist na katulad ni Mick. Base sa ulat noong 1978, nang makipaghiwalay ang nobya nito sa kanya, sa halip na tanggapin na tapos na ang lahat at mag-move on, si Mick ay pumunta sa bahay ng kanyang ex at habang ito ay mahimbing na natutulog, inundayan ito ng saksak ang babae. Ang ina ng biktima ay narinig ang komosyon sa kwarto ng kanyang anak. Kaya agad niya itong sinaklolohan pero ang hindi niya alam, pati pala siya ay hindi sasantuhin ni Mick at inundayan din siya nito ng saksak. Ngunit kahit sila ay sugatan na, maswerte pa rin ang mga ito na nakatakbo. Si Mick ay inaresto ng mga otoridad at kalaunan ay nakulong.
Nang siya ay makalabas sa kulungan, ang 37 taong gulang na si Mick ay nakakilala at naging nobya ang 14 na taong gulang na si Heather. Para sa mga otoridad ay meron na talagang history si Mick na ang tipo nito ay mga babaeng mas bata sa kanya upang madali niya itong makontrol at manipulahin. Ang dalawa ay nagsama sa isang bubong at nang maipanganak ni Heather ang una nilang anak, ay doon na naging magulo ang kanyang relasyon kay Mick. Sa pagdaan ng panahon, ang mas batang si Heather ay napagtanto na malaki ang pagkakaiba nila ni Mick sa buhay at yun ang naging dahilan kung bakit naging madalas ang kanilang pag-aaway. Ang simpleng hindi pagkakaintindihan ay nauwi na sa sakitan at madalas siyang gawing punching bag ni Mick. Minsan pa siya nitong sinarhan ng pintuan kaya wala siyang nagawa kundi magtiis sa malamig na temperatura sa labas ng kanilang bahay. Nang siya ay handa ng papasukin ito, napagtanto ni Heather na hindi na siya magtitiis sa abusadong si Mick. Kaya sa halip na pumasok, siya ay tumakbo papalayo sa kanyang asawa at dumiretso sa presinto para magsampa ng kaso. Kasunod ng kanilang paghihiwalay ay ang masalimuot at magulong away ng dalawa sa korte para makuha ang custody ng dalawa nilang anak. Pero ang ex-convict, pananakit at pang-aabuso ni Mick ay hindi nakatulong sa kanya. Kaya iginawad kay Heather ang full custody ng mga bata. Kasunod ng kanilang hiwalayan, si Mick ay nakahanap agad ng kapalit ni Heather sa pagkatao ng 19 na taong gulang na single mother na si Mayrad. Pagkalipas ng isang taon ay ipinanganak niya ang una nilang anak ni Mick at upang magkaroon sila ng mas maayos na buhay, siya ay lumipat sa bahay nito sa 18th Victoria Road. Ngunit noong sumunod na taon, ang atensyon ni Mick ay nakuha ng 17 taong gulang na single mother na si Lisa. Ilang linggo pa lamang sila magkakilala ay naging nobya na nito si Lisa. Kahit siya ay kasal na kay Mayrad, hindi yun nakapigil na ipagpatuloy ang kanyang relasyon sa mas batang si Lisa. At katulad ng mga nakita mo sa video, lagi nilang sinasabi na silang tatlo ay merong mapayapa at masayang relasyon. Ngunit ang lahat ng sinabi nilang yan ay walang katotohanan. Ngunit nang mangyari ang paglilitis sa mag-asawang Philpott, isiniwalat ni Lisa na bukod sa pagkontrol ni Mick sa lahat ng galaw niya, mga masasakit at manlalait niyang natatanggap mula dito, ay minsan na rin siya nitong hinampas ng kahoy sa harap mismo ng kanyang mga anak. Nalaman din ng publiko na si Lisa at Mayrad ang nagtatrabaho, habang si Mick naman ang kumokontrol kung saan at papaano gagastusin ang kanilang mga sahod. Bukod sa bank account ni Mick pumapasok ang kanilang mga sahod ay wala rin silang kaalam-alam kung saan ito napupunta. At katulad ng teorya ng ibang mga tao ay merong selosan na nangyayari. At sa isang punto ay gusto pang i-divorce ni Mick si Mayrad para lamang mapakasalan ang mas batang si Lisa. Ngunit hindi ang kasal ang naging problema ni Lisa. Pero ayon sa mga otoridad, Ito ay nasa mid-20s pa lamang. Bukod sa bored ito sa mga ginagawa niya sa bahay nila sa Victoria Road, gusto rin ni Lisa na mabago ang takbo ng buhay niya at kanyang mga anak. Kaya noong February 2012, habang wala si Mick sa bahay, sinabi nito kay Mairead na dadalhin niya ang kanyang mga anak sa malapit na swimming pool. Pero hindi na ito bumalik. Si Mick ay nadismaya sa nangyari dahil mahal na mahal nito si Lisa. Bukod sa mga emosyon na yan ay nagngingitngit din siya sa galit dahil nawalan siya ng kontrol sa sitwasyon at kaagad siyang nag-isip ng paraan upang mapabalik ito sa bahay. Ngunit kahit anong tangka niyang pabalikin ito, ay siya namang paglayo ng loob ni Lisa. At dahil sa alam niya kung ano ang kayang gawin ni Mick, sinigurado niya na hindi ito makakalapit sa kanilang mag-iina sa pamamagitan ng paghingi ng protection order. At dahil sa takot na mawala sa kanyang tabi ang kanyang mga anak at mawala ang mga benefits na makukuha niya mula sa UK government, si Mick ay ginawa ang lahat para ibigay ng korte ang custody ng kanilang mga anak sa kanya. Ang isa sa kanyang taktika ay sirain ang reputasyon ni Lisa. Tulad ng ito ay di umanong nagbanta na susunugin ang kanilang bahay sa Victoria Road. Ilang linggo bago mangyari ang sunog, ang mga magulang sa eskwelahan ng ibang mga anak ni Mick ay sinabi sa mga otoridad na lagi nitong ipinagmamalaki sa kanila na makukuha niya ang custody ng lima niyang mga anak kay Lisa at ang mga ito ay sama-samang papasok sa paaralan sa darating na school year. Noong May 11, 2012 sana ang petsa kung kailan maghaharap-harap sina Mick, Lisa at Mairead para pag-usapan kung kanino ibibigay ang custody ng mga bata. Ngunit hindi na nakadalo si Mick dahil ang bahay nila ay nasunog na naging dahilan kung bakit namatay ang anim na mga anak ni Mairead. Sa paglilitis ay nabunyag na ang narcissist, makasarili, controlling at abusadong si Mick ay talagang gagawin ang lahat para makuha ang kanyang gusto. Ngunit hindi niya akalain na ang kanyang plano ay hindi magtatagumpay. Sa halip na makuha niya ang custody ng lima niyang mga anak kay Lisa, ang hindi niya alam, ang anim niyang mga anak kay Mairead ang magbabayad sa kanyang kasamaan. Base sa resulta ng investigasyon ng mga otoridad, noong gabi ng May 10, 2012, sinabi ni Mick na siya ay nasa kanilang bahay kasama si Mairead at kaibigan niyang si Paul Mosley. Pagkatapos nilang maglaro ng snooker, ay may nangyari sa kanilang tatlo at si Mosley ay di umanong umalis ng bahay sa Victoria Road ng 1:30 ng madaling araw. Sinabi ng mag-asawa na sila ay natulog na rin pagkatapos makaalis ni Mosley, pero nagising sila sa lakas ng smoke alarm. Mula kwarto ay naglakad sila sa kusina patungong lounge at doon nila nakita ang apoy sa hagdan.
Pero sa halip na kunin ang dalawang fire extinguishers na nasa kusina o kaya naman ay kumuha ng tubig sa lababo, mas pinili ni Mick na gumamit ng tuyong tela para apulahin ang apoy na talagang ipinagtaka ng mga otoridad. Sa salaysay din ng dalawang lalaking ito na kapitbahay ng mga Philpott na naunang tumulong sa mag-asawa na ma-rescue ang mga bata, ang galaw at reaksyon ni Mick ay kakaiba. Sa likod ng bahay kung saan makikita ang bintana sa kwarto ng mga bata, ay meron na agad na nakalagay na hagdan na tila handa na ang mag-asawa sa kanilang gagawin. Nabanggit din ni Mick sa 999 operator na ang kanyang mga anak ay dapat sama-sama sa iisang kwarto. Pero sa kasamaang palad, nang matagpuan ang mga bata, sila ay nasa kani-kanilang mga silid. Nang maapula ang apoy at makumpirma na ang lahat ng anim na mga bata ay patay na, ang mga kaibigan ni Mick ay nilarawan na hindi ito nagluksa. Kaya nang makita nila na ang dalawa ay umiiyak sa press conference, kaagad nilang sinabi na ang emosyon ng mga ito ay peke. Sa teorya ng mga otoridad, ang mag-asawa ang nagsimula ng apoy sa hagdan gamit ang gasolina. Ang kanilang eksplanasyon kung bakit merong hagdan sa likod ng bahay ng mga ito malapit sa bintana ng kwarto ng kanilang mga anak ay upang madaling ma-rescue ni Mick ang mga ito. Kung ang mga bata ay nabuhay, hindi lamang siya magiging bayani sa paningin ng mga tao. Pero gusto rin ni Mick na ipakita sa family court na siya ay biktima dahil gusto niyang patunayan na totoo ang pagbabanta ni Lisa na susunugin nito ang kanyang bahay. Kung siya ay nagtagumpay, hindi niya lamang makukuha ang custody ng lima niyang mga anak kay Lisa. At merong posibilidad din na aprubahan ng local council at igawad sa kanila ang mas malaking bahay. Pero ang hindi pinag-isipan ni Mick at Mairead, ang gasolina na kanilang ginamit ay magliliyab ng napakabilis. Ngunit mananatiling spekulasyon ng lahat hanggat walang malakas na ebidensya ang mga imbestigador. Kaya upang mapatunayan na tama ang kanilang suspetsa, ang mga pulis ay pasekretong inirecord ang lahat ng pag-uusap ni Mick at Mairead at hindi nga sila nagkamali sa iniisip nila. Sa loob ng police car, si Mick ay tinanong ang kanyang asawa kung sinusunod nito ang istorya na kanilang napag-usapan. Bukod sa recording, ang forensic team ay nakakita din ng petrol additives sa damit ni Mick, Mairead at Mosley na pareho sa ginamit na gasolina. Gamit ang mga ebidensyang yan, ang mga otoridad ay naniniwala na ang tatlo ang nagplano na simulan ng apoy, pero wala sa kanilang plano na patayin ang anim na mga bata. Noong June 2012, ang labi ng anim na mga bata ay inihatid sa huli nilang himlayan. Ang mga tao mula sa kanilang mga kaibigan, kaklase, kamag-anak at kapamilya ay emosyonal na namaalam sa mga ito. Tanging sina Mairead at Mick ang mga taong hindi nakadalo sa libing.
Pagkatapos ng paglilitis noong April 2013, ang tatlo ay napatunayang guilty sa kasong manslaughter. Ang 56 na taong gulang ni si Mick ay hinatulang makulong ng habang buhay, pero maaari siyang mag-apply ng parol pagkalipas ng 15 taon sa kulungan. Si Mayrad at Mosley naman ay mabubulok sa kulungan sa loob ng 17 taon. Noong 2020, pagkalipas lamang ng 8 taon at 6 na buwan sa kulungan, si Mayrad ay pinalaya na. Sa kaso naman ni Mick ay naiulat na noong November 2023, ang parole board ay sinabi na sa ganda ng ugali nito ay maaari na siyang makalaya pagkatapos makumpleto ang 15 taon niya sa kulungan. Dahil para sa kanila, ligtas nang makihalubilo si Mick sa publiko. Ang kasabwat naman nilang si Paul Mosley ay naiulat din na nakalaya na noong September 2023 kahit hindi pa nito nakukumpleto ang kanyang sentensya. Sa depensa ng parole board, sinabi nila na hindi na ito kailangang ikulong dahil naniniwala sila na ligtas na itong makihalubilo sa publiko.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.